Hi guys, di ko mukos ko ang kay makamata ang duhang senior. Samtang tanggahulat ni guys, dari sa munisipyo sa panahon. Ang duha ka senior, nakatulog. Senior number one, senior number two. Ang senior number three, na ay gi, asikaso sa sulod sa munisipyo. Ayan guys, oh banggod pa more man siya guys ayan banggod pa more nabilan niya siya binanggod o kamuting kahoy ayan yan kogihan kani po nabila ni kay samtang nagbanggod mi mamata po siya sa sayo kay maglantaw ayan guys so mo ni mga timailhan nga kogihan guys tapos maton na kong himinis kay mapalit o sulod sa tindahan kinaharot naman ang among mga paninda so kayo na naman ayan na ayan na si Don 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 Tokondo char wala paman si Kuan para mag perma ayan perma mi guys kay para mahimi og tabang isa mo ang ka mga himiog tabang diri para sa donation sa blood ayan guys ayan lang thank you for watching